Ang project natin ngayon mga kaepal ay nasa taas. Ayan, aakyat tayo ng mataas na mataas na mataas. At pag akyat mo, makikita mo si Mario. Ay hindi pala, si Papa Sergio. Ayan, ginawang panungtrapal na uulan kasi yan eh. Kaya mga nasira na rin yung sahig. Plywood lang kasi yung sahig. Pinalik na bulok na. Kaya yan ang project natin ngayon. Aayusin natin para maging matibay at waterproof.
Wow.
Alisin muna kita, Papa Sergio. Magbermanta, magkikita na naman tayo at matitikman ka na naman namin. Alisin na natin yung pinolik na bulok at papalitan natin ang linso na makapal. Dahan-dahan lang tayo kasi ayan at kita na ang mga butas. Isang pagkakamali, laglag tayo dyan. Terrace nga pala yung nire-repair natin mga kaepal. Kaya madalas siyang maulan kasi nasa labas lang. Kaya mabilis ding nasira. At ay na nga, nailatag na natin ang mga linso. Ititornilyo na natin ang masinsin para matibay. Gamit ang black screw na syempre pambakal. Pagkatapos pa natin lalatagan ng bakal, size twelve yung sa ilalim, then yung nasa ibabaw ay size nine. Nakasalamin na kanyan kasi manginit para kahit na negro, pogi pa rin. Then, itatali ko lang ng mabuti ng mga alambre na itong mga dugtungan. Matapos natin itali yung mga bakal, saka pa natin pinatungan ng steel matting sa ibabaw para mas lalong matibay. Hey, ingay mong babae ka!
Oh, halo ng halo. Bilisan niyo halo dyan, oh. Ayan, oh. Nasa, ano sila? sixteen floor. Ayan. Binubuhusan na natin ang ating flooring sa eighty-four floor. Ayan na. Na semento na lahat. Basang-basa pa. Babalikan natin mamaya para bulihin pag matuyo-tuyo na.
Five hours later.
Ayan, at binalikan na natin dahil medyo matigas na, bubulihin na natin at makikita niyo may mga tapak pa ng pusa. Bampusa to. Dagdag trabaho ka pampusa ka ba? At tinanggal ko na may mga tansi dyan para hindi bumakat, para pag binuli medyo makinis na. Ginabi na nga tayo niyan mga kaepal. Ayos lang at may ilaw naman tayo. At hindi rin naman masyadong pagod na dahil nakapahinga na habang pinapatayo. Kaya binibilisan ko na nga dyan para makauwi na, makapahinga na, makatulog na, makapag-rest, makapag-beauty rest at pogi na ulit bukas. And that's it for today's video mga kaepal. Good night!